Ang pangil ng manghuhuli. Sa isang maliit na bayan sa Pilipinas na napapalibutan ng malalawak na palayan at kagubatan, may isang lalaki na kilala ng lahat bilang si Mang Isko. Si Mang Isko ay bantog sa kanyang kakaibang libangan. Mahilig siyang manghuli ng mga exotic na hayop para gawing pagkain o ibenta. Walang hayop na ligtas sa kanyang bitag, mga palaka, ahas, alimango at kahit mga dagang bukid. Sa bawat sulok ng bayan, ang kanyang pangalan ay pinag-uusapan, ngunit hindi lahat ay humahanga sa kanya. Delikado ang ginagawa niya, sabi ng matandang si Aling Maring. May mga nilalang sa gubat na hindi dapat ginagalaw. Ngunit si Mang Isko ay hindi naniniwala sa mga kwentong bayan. Para sa kanya, ang lahat ng hayop sa kagubatan ay biyaya ng kalikasan at dapat pakinabangan. Ang huling panghuhuli isang gabi ng kabilugan ng buwan, nagpasya si Mang Isko na magtungo sa pinakamalalim na bahagi ng kagubatan. Narinig niya mula sa ibang mangingisda na mayroong kakaibang uri ng alimango sa ilog doon. Malalaki, kulay itim, at sinasabing masarap ang karne. Kung mahuhuli ko ang mga alimangong iyon, yayaman ako. Bulong niya sa sarili habang bitbit ang kanyang lambat, sulo at isang malaking itak. Habang lumalakad siya papasok ng gubat, napansin niya ang kakaiba ang paligid. Walang huni ng kuliglig, walang kaluskos ng mga dahon. Para bang ang buong kagubatan ay nagmamatyag, ngunit binalewala niya ito. Kagubatan lang to, walang dapat katakutan, wika niya habang patuloy na naglalakad. Ang simula ng kababalaghan. Pagdating sa gilid ng ilog, sinimulan niyang itayo ang kanyang lambat. Habang abala siya sa panghuhuli, bigla niyang naramdaman ang malamig na hangin na tila humahaplos sa kanyang batok. Nang lingunin niya, nakita niya ang mga anino ng mga puno na tila gumagalaw. Ano ba yan? Hangin lang yan! Sigaw niya upang patigasin ang kanyang loob. Ngunit sa bawat paghila niya sa lambat, laging walang laman. Nagtataka siya dahil parang nawawala ang mga hayop sa paligid. Sa inis, sumigaw siya sa kawalan. "Hoy mga hayop, lumabas kayo diyan! Akin lang kayo!" Biglang may narinig siyang mahina, ngunit malinaw na boses mula sa kawalan. "Ikaw ba ang pumapatay sa aming mga anak?" Napalingon siya, ngunit wala siyang nakita. Ang boses ay malamig at nakakatindig balahibo. Hindi niya ito pinansin at nagpatuloy siya sa kanyang ginagawa. Ngunit sa bawat galaw niya, naramdaman niyang parang may mga matang nagmamasid sa kanya.
Matapos ang ilang oras, sa wakas ay nahuli niya ang isang alimango. Sobrang laki nito at ang mga sipit nito ay tila bakal sa kapal. Sa sobrang tuwa, nilagay niya ito sa kanyang sako at nagpasya ng umuwi. Habang pauwi, naramdaman niya ang bigat ng alimango sa kanyang balikat. Para bang mas bumibigat ito sa bawat hakbang. Napansin din niyang tila nagbabago ang anyo ng kagubatan. Ang mga puno ay tila nagiging mas matulis ang mga sanga, at ang landas na dati niyang dinaanan ay biglang naglaho. Nasaan na ang daan pauwi? Tanong niya sa sarili, ngunit imbis na kabahan, lalo lang niyang hinigpitan ang hawak sa sako. Habang naglalakad, narinig niya muli ang boses. Bakit mo kami kinuha? Hindi mo alam kung sino ang binastos mo. Nang biglang bumukas ang sako, lumabas ang alimango. Ngunit hindi ito basta alimango. Ang katawan nito ay may halo ng anyo ng tao at ang mukha nito ay puno ng galit. Ikaw ang dahilan ng pagkamatay ng marami sa amin. Panahon na para magbayad ka. Ang paghuhukom sa isang iglap, ang alimango ay tumalon kay Mang Isko. Hindi niya magawang kumilos, parang nakabaon ang kanyang mga paa sa lupa. Ang mga sanga ng mga puno ay nagsimulang gumalaw at tila naging mga kamay na pilit siyang hinihila pababa. Sumigaw si Mang Isko, "Patawad, hindi ko alam, hayaan niyo akong makauwi." Ngunit ang kagubatan ay tila buhay na buhay sa galit. Ang lupa ay bumuka at mula rito ay lumabas ang mga hayop na dati niyang hinuli. Mga ahas na may mga matang nag-aapoy, mga dagang kasing laki ng aso at mga palakang may matutulis ng ngipin. Isa-isa nilang sinugod si Mang Isko. Ang kanyang sigaw ay bumaon sa malamig na hangin, ngunit walang makakarinig sa kanya. Ang katahimikan ng kagubatan kinabukasan, natagpuan ng mga lokal ang mga gamit ni Mang Isko malapit sa ilog. Ang kanyang lambat ay punong-puno ng dugo at ang kanyang sako ay basag-basag na tila nilamon ng isang halimaw. Wala na si Mang Isko, ngunit sa paligid ng ilog, may naririnig silang mahihinang boses na tila nagbabanta. Huwag ninyong babastusin ang kagubatan. Simula noon, walang nangahas na manghuli ng mga hayop sa gubat na iyon. Ang lugar na dati puno ng ingay ni Mang Isko ay binalot ng katahimikan at takot. Sinasabing sa tuwing kabilugan ng buwan, naririnig pa rin ang kanyang mga sigaw, isang paalala sa sinumang magtatangkang hamakin ang batas ng kalikasan.